Nagsardengak ditoy. Yung paalak dito anak alaem ko na. Na hindi so na nakakasta.
Abalang naglilinis si Nanay Mary Ann kasama ang pamangkin at isa pang kasamahan nito nang makita nila ang isang itim na eco bag sa gilid ng kalsada dito sa Purok four Lower Fairview, Baguio City. Nang buhatin ito ng kanyang pamangkin, nakita nito na tumutulo ang maraming dugo mula sa eco bag. Sa pag-aakalang ito ay patay na aso, sinilip ni Mary Ann ang laman ng bag at dito na nagulantang nang tumambad sa kanya ang isang walang buhay na sanggol.
Idi inyawat na kanyak, ibabak. Ni idi kagak muton ma'am, baby muton so nga nakigtutak na idisok. Hala kunak baby kunak. Mm, paayab ko daytoy di kagawad mi ijay baba ta di nga naira na. Ngay ba ni kagawad kini tanod tong may dakitan ko na. So di inapan na inayban ma'am.
Agad namang ipinaalam ni Mary Ann ang kanilang nadiskubre sa barangay. At nang sinuring muli, nakitang may kasamang papel ang bag na may nakasulat na kung sino man ang makakita nito, pakilibing ang baby ko.
Di na <laughs> kami ma'am, nakigtutak ay so nagtikura ni Sir Dispo. Relax ka lang Mary Ann ko na tao may dakitaan ko na na. Pinagtigergerak ta nakita. Ay na naasya anak mo't piman ma'am ta baby nga ron.
Ayon sa mga residente sa lugar, tanghali pa raw nang makita nila ang iniwang bag sa kalsada. Walang anumang damit at tinatayang kapapanganak lang ang sanggol. Nakikipagtulungan naman ang Baguio City Police Office sa barangay sa pagkalap ng mga C C T V footages at impormasyon upang mabilis na matukoy ang individual na nang-iwan sa kalunos-lunos na sanggol.
So far, lahat ng uh, data from my health workers and uh, nutrition scholars, no? Kinukuha ko lahat kasi halos every day, every other day, pinapasyalan nila lahat ng pregnant uh, mothers dito sa barangay natin.
Uh, since unidentified pa yung kung sino man yung nag-iwan doon, uh, actually we are conducting uh, backtracking sa mga C C T Vs, uh, nagka-conduct din ng mga interviews uh, sa mga sa place yung kalapit doon sa insidente para talagang malaman kung sino talaga yung nag-iwan.
Nagtawag ng isang faith-based leader ang punong barangay at binigyan ng maayos na libing ang sanggol na pinangalanang si Baby Girl. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.